Isipin ang isang sandali kung kailan ka talagang nakaramdam ng pagkawala. Maaaring ito ay nang magsimulang mag-accumulate ang mga bayarin o nang hindi sapat ang sahod para sa lahat ng kailangan. Ang puso mo ay parang tinitibok ng mabilis at ang utak mo ay parang isang alon ng magkahalong mga saloobin. Ngayon, balikan mo ang mga oras na iyon at alalahanin kung paano bigla na lang may nangyaring kakaiba. Tumulong ang isang kaibigan, dumating ang isang hindi inaasahang oportunidad o kahit isang maliit na halaga ng pera ay dumating mula sa wala. Hindi ito isang pagkakataon lamang, ito ay si Diyos. Nandiyan siya palagi kahit hindi mo pa napapansin. Bawat araw na ikaw ay gumigising na may kalusugan, bawat pagkain na umaabot sa iyong mesa, bawat sandali ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ay isang pagpapakita ng kanyang kabutihan at malasakit. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata sandali at isipin. Isipin mo si Diyos na nakatingin sa iyo, nakakaalam ng bawat iniisip mo, bawat alalahanin mo at sinasabi, "Nandito ako, palagi akong nandyan." Ngunit minsan, nakakalimutan natin ito, hindi ba? Kapag dumating ang mga pagsubok, parang may mabigat na ulap na sumasakop sa lahat. Sinusubukan mong ayusin ang lahat mag-isa, sinusubukan mong maging malakas, ngunit ang pakiramdam ng kabiguan at pagod ay hindi maiiwasan. Marahil ay umiyak ka na sa katahimikan ng gabi, natatakot na wala nang magbabago. At sa mga sandaling iyon, nais ni Diyos na tumingin ka sa Kanya. Lord, maaari mong simulan na sabihin, "Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, ngunit alam ko na Ikaw ay higit pa sa anumang problema. Salamat sa hindi mo ako iniwan, kahit nung ako ay nawawala sa gitna ng lahat." Ang simpleng hakbang na ito ng pagkilala sa kabutihan ng Diyos, kahit sa kalagitnaan ng mga pagsubok, ay nagbabago ng lahat. Hindi dahil nawawala ang mga problema sa isang iglap, kundi dahil ang bigat ng mga ito ay nagsisimulang lumiit. Makakaranas ka ng ginhawa at isang katiyakan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Hindi kailangan ni Diyos ng mga salitang inihanda o magagandang talumpati. Ang kailangan niya ay ang iyong puso, ang iyong tapat na damdamin, ang iyong pagkilala. Magpasalamat ka sa lahat ng ginawa niya, magtiwala ka sa mga bagay na gagawin niya pa, at ipagkatiwala mo ang lahat sa kanyang mga kamay. Tandaan, siya ay tapat at wala sa kanyang kapangyarihan ang hindi kayang abutin. Naaalala mo ba ang huling pagkakataon na tumingin ka sa mga naipong bayarin at naramdaman mong parang walang hanggan ang bigat sa dibdib mo, parang nawalan ka ng hininga? Maaaring kagabi o baka ngayong umaga lang.
Parang mabilis tumakbo ang oras kapag dumarami ang utang at ang mga solusyon ay parang malalayong pangarap. Parang nakakulong ka sa isang madilim na silid na walang pintuan o bintana. Pero narito ang isang katotohanan na kailangan mong marinig ngayon: hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Isipin mo ito. Ilagay mo ang iyong sarili sa harap ni Diyos, ang mga mata mo ay puno ng luha at ang puso mo ay mabigat, pero may kaunting spark ng pag-asa pa rin. Sa momentong ito, sasabihin mo ng buong sinseridad, "Ama, hindi ko na kaya. Ang mga pagsubok sa pinansyal ay masyado nang mabigat para sa akin mag-isa. Kailangan kita ngayon higit kailanman." Ngayon, i-visualize mo ang isang makapangyarihang bagay na nangyayari. Habang nagsasalita ka, nakikinig si Diyos. Bawat salitang lumalabas sa iyong bibig ay parang susi na nagbubukas ng mga pintuang hindi mo alam na nandoon. Sumisigaw ka, "Panginoon, durugin mo ang mga tanikala na nagbabalot sa akin. Palayain mo ako mula sa pagkakabilanggo ng mga problemang pinansyal na nagpapalubha sa aking kapayapaan at kagalakan. Tiwala ako sa iyo at alam ko na ikaw lamang ang makakatulong sa akin." At narito ang punto. Kailangan mong kumilos ngayon. Huwag hayaang ang takot o duda ang magpigil sa iyo. Ang panalanging ito ay hindi lang isang kahilingan, ito ay isang hakbang ng pananampalataya at kagipitan. Bawat segundo na ipinagpapaliban mo ito ay isa na namang sandali kung saan ang mga tanikala ay nagsisikap na hawakan ka. Ngunit kapag nagdesisyon kang ipagkatiwala ang lahat kay Diyos, may magbabago. Para kang nakakaramdam ng malumanay na hangin sa gitna ng matinding init, isang ginhawa na nagmumula sa kaalaman na hindi ka na nag-iisa sa labanang ito. At alam mo ba kung bakit? Dahil si Diyos ay kumikilos sa oras na inilalapit mo ang iyong sarili sa Kanya ng may kababaang loob at tunay na pananampalataya. Huwag maghintay sa tamang pagkakataon. Ang pagkakataon ay ngayon. Isipin mong ikaw ay malaya na mula sa mga tanikala, naglalakad patungo sa isang buhay ng kasaganaan at kapayapaan. Magtiwala ka sa Kanya, humingi ng kalayaan ngayon din, at tignan kung paano magsisimulang magbukas ang mga pintuan. Ang milagro ay nasa iyong mga kamay, ngunit kailangan mong gumawa ng unang hakbang. Isipin mo na ikaw ay nasa gitna ng isang malupit na bagyo, malalakas na hangin, mabigat na ulan, at ang tunog ng kulog na umaabot sa kalangitan. Ang bagyong ito ay kumakatawan sa iyong mga utang, mga maling desisyon mula sa nakaraan at mga hadlang na tila humahadlang sa iyong finansyal na pag-unlad. Bawat hakbang na sinusubukan mong gawin ay may humaharang, parang lahat ay laban sa iyo. Ngunit ngayon, isipin mo na sa gitna ng dilim, isang liwanag ang nagsisimulang magningning. Ang liwanag na ito ay si Diyos, na naghihintay na ikaw ay maglakad ng unang hakbang at sumigaw. Panginoon, putulin mo ngayon ang bawat tanikala na nag-uugnay sa akin sa bagyong ito. I-visualize mo ang lakas ng iyong mga salita. Bawat isa ay parang kidlat na tumatagos sa mga ulap. Ama, alam kong nagkamali ako. Gumawa ako ng mga desisyon na nagdala sa akin dito. Ngunit naniniwala ako sa iyong kapangyarihan na palayain ako. Palayain mo ako sa mga utang na kumukuha ng aking kapayapaan, sa mga maling desisyon na ginawa ko noon, at sa lahat ng hadlang na humaharang sa aking pagpapalago. Ramdam mo ang pagbabago habang nagsasalita ka. Hindi lang ito mga salita, kundi mga pahayag ng pananampalataya na nagsisimulang baguhin ang paligid mo. Isipin mo ang bawat tanikala na humahawak sa iyo. Baka ito ay takot, kawalan ng seguridad, o kahit ang pagkakasala. Isa-isa itong nagiging pira-piraso. Sinasabi mo, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Alam ko na ikaw ang aking pinagmumulan ng biyaya at wala akong kakulangan kapag iniiwan ko ang aking buhay sa iyong mga kamay. Ngayon isipin ang hinaharap. Naglalakad ka sa isang malawak na bukirin, malaya, na may kasiguraduhan na binuksan ni Diyos ang mga pintuan ng kasaganaan para sa iyo. Nagsisimulang dumating ang mga oportunidad at nararamdaman mong nawawala na ang bigat na dumidikit sa iyong puso. Ngunit para mangyari ito, kailangan mong kumilos ngayon, hindi bukas, hindi kapag may oras na. Ngayon ang tamang oras upang sumigaw, magtiwala at ideklara na si Diyos ang iyong pinagmumulan. Tandaan, hindi binabalewala ni Diyos ang panalangin ng sinuman na lumalapit sa Kanya ng tapat at may kababaang loob. Ideklara mo ngayon, naniniwala ako sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Alam ko na ang iyong probisyon ay papunta na at wala ng kapangyarihan ang mga tanikala ng nakaraan sa akin. Ipagdasal mo ito ng buong kaluluwa, ng may kagipitan, dahil sa eksaktong oras na ito nagsisimula ang milagro. Isipin mo ang isang piraso ng papel kung saan nakasulat ang lahat ng iyong mga alalahanin sa pera.
Ang mga utang na tila walang katapusan, ang mga bills na hindi mo pa nababayaran, ang mga desisyon mula sa nakaraan na patuloy na nagpapabigat sa iyong kaluluwa. Bawat isa sa mga salitang ito ay kumakatawan sa isang bigat na iyong binubuhat. Ngunit ngayon, isipin na ang piraso ng papel na ito ay ibinibigay sa mga kamay ni Diyos. Tinitingnan ka niya ng may pag-ibig at sinasabi ng may buong kapangyarihan, "Magtiwala ka sa akin." Sa sandaling ito, kailangan mong ipahayag ng buong pananampalataya at tiwala. Naniniwala ako, Panginoon, na Ikaw ang aking pinagmumulan ng biyaya. Nagtitiwala ako na ang aking hinaharap ay nasa iyong mga kamay at alam ko na magbabago ang aking kalagayan sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Kapag ipinahayag mo ang mga salitang ito, may isang makapangyarihang nangyayari. Ang kaba at alalahanin na tila kumakain sa iyo ay nagsisimulang humupa. Parang may bagong lakas na sumik mula sa iyong loob, isang pakiramdam ng kapayapaan na hindi mo kayang ipaliwanag, ngunit alam mong nanggagaling kay Diyos. Parang bigla, lahat ng mga bagay na tila imposibleng mangyari ay nagsisimulang maging posible. Ang mga tanikala na nagbigkis sa iyo ay nagsisimulang mabasag at ang bigat ng mga alalahanin ay nagiging magaan. Napapansin mong hindi na ikaw ang may hawak ng kontrol, kundi ang isa na may kapangyarihan sa lahat ng bagay at lahat ng tao. Parang ikaw ay nasa gitna ng isang bagyo, may malalakas na hangin at malalaking alon, at bigla mong maramdaman na ang tubig ay humuhupa. Alam mong matindi ang hangin, ngunit alam mo rin na mas malaki si Diyos kaysa sa kahit anong bagyo. At sa pagdeklara ng Panginoon, alam ko na ang mga hangin ay maaaring malakas, ngunit ikaw ang mas malaki kaysa sa anumang bagyo. Nagtitiwala ako na sa iyong oras, makikita ko ang mga pintuan na magbubukas at ang kasaganaan na darating. Makakaramdam ka ng isang bagong tiwala. Ngayon isipin ang sandali kung kailan makikita mong nagiging totoo ang mga biyaya. Isipin na ang mga utang ay nababayaran, ang pakiramdam ng ginhawa habang nakikita mong nagbubukas ang mga pintuan para sa mga bagong oportunidad. Bawat desisyon na gagawin mo ay magiging gabay ng banal na karunungan. At ang kapayapaan na dati malayo ay magiging isang realidad. Titingin ka pabalik at makikita mong sa lahat ng mga mahihirap na panahon, si Diyos ang nagbigay ng lakas upang magpatuloy. Siya ang nagbigay ng mga hakbang upang magpatuloy kahit hindi mo alam kung paano.
Kaya kahit na hindi mo agad makita ang mga pagbabago, tinatapos mo ang iyong panalangin ng pasasalamat, alam mong ang milagro ay papalapit. Salamat, Ama, sa hindi mo ako iniwan. Salamat sa mga pintuang magbubukas, sa probisyon na darating at sa kapayapaan na nararamdaman ko ngayon. Alam kong ikaw ay kumikilos sa aking buhay at nagtitiwala akong ang iyong pagpapala ay ibinubuhos na sa akin. Tandaan mo, pinahahalagahan ni Diyos ang mga taong nagtitiwala sa Kanya. Kapag buong puso mong isinuko ang iyong sarili sa Kanya at kinikilala ang Kanyang kapangyarihan, magsisimula na ang pagbabago. Ipagdasal mo ito ng may pananampalataya at pagpapasalamat. Idineklara na sa tamang oras, ang tagumpay ay magiging iyo. Nararamdaman mo ang bigat ng mga paghihirap sa pera at kahit anong gawin mo, tila walang nangyayaring progreso. Patuloy na dumadami ang mga utang, ang mga obligasyon ay nag-iipon, at kahit na ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya, ang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan ay patuloy na naroroon. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may isang bagay na kailangan mong tandaan. Mas malaki si Diyos kaysa sa anumang pagsubok. Siya ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan kahit saan, na nagbabago ng mga imposibleng bagay upang maging realidad. Kaya huminga ng malalim at magpahinga sandali. Habang binabasa mo ang mga salitang ito, isipin mong ikaw ay nasa harap ni Diyos na may pusong bukas. Maramdaman mo ang kanyang presensya, parang siya ay nasa iyong tabi, handang magdala ng mga himala. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang bagyong pinansyal na iyong kinakaharap. Hawak na ni Diyos ang lahat ng ito. Ang bigat ng iyong mga alalahanin na tila hindi mo na kayang buhatin ay magsisimulang humupa kapag tunay mong ipinagkatiwala ang iyong mga pinansya sa Kanya. Magpasalamat ka sa Kanya para sa lahat ng mga biyayang dumating na sa iyong buhay, para sa mga maliliit na tagumpay na madalas ay hindi mo napapansin. Magpasalamat ka sa hangin na iyong nilalanghap, sa kalusugan, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa bawat pagkakataon na Kanyang ibinigay sa iyo hanggang ngayon. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan sapagkat ito ang susi na nag-a-activate ng banal na kasaganaan. At sa pagpapasalamat, ipinapahayag mo na ang iyong tiwala kay Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang hamon. Alam mong hindi siya nagkakamali at Kahit sa mga oras ng sakit, siya ay kumikilos para sa iyong kabutihan. Ngayon, may bagong pananampalataya, magdasal ka. Sabihin mo sa Kanya nang may pusong bukas. Panginoon Diyos, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Alam ko na, kahit sa mga pagsubok, ikaw ang naging aking sandigan. Ngayon ipinagkakatiwala ko ang aking mga pinansyal sa iyong mga kamay. Panginoon, kukunin mo ang lahat ng mga kinakailangan na hadlang sa aking pag-unlad. Palayain mo ako mula sa lahat ng mga hadlang sa pera, mula sa lahat ng mga pagkakamali sa nakaraan na patuloy na humahadlang sa akin. Aking tinatawag para sa isang himalang pinansyal, para sa mga pintuang nagbubukas, para sa banal na provisyon. Alam ko na ikaw ang aking pinagbibigay ng banal at nagtitiwala ako ng buo sa iyong pagkakataon. Sa pangalan ni Jesus, naniniwala ako na naranasan mo ito ang pagpapala. Salamat, Panginoon, sa pakikinig at sa pagkilos sa aking panalangin. Amen. Kapag dasal mo ito ng may pananampalataya, ipinapahayag mo lamang na ang Diyos ang buong kontrol ng iyong buhay pinansyal. Siya ay nakikinig at kikilos ayon sa kanyang perpektong kalooban at magdadala ng solusyon na iyong kailangan. Sigurado ang tagumpay at ang himalang pinansyal ay paparating. Magtiwala dahil sa pagbigay mo ng lahat kay Diyos, pinapayagan mo siyang gumawa ng isang bagay na pambihira sa iyong buhay. Magtiwala dahil ang himala ay paparating na sa iyo. Para makatanggap ng dahilang panalangin para sa himalang pinansyal, mag-subscribe lamang dito sa channel na ito at i-share ang panalangin na ito sa mga nangangailangan ng himala. Naway pagpalain ka ni Diyos at maghintay ako ng iyong susunod na panalangin.